Maligayang pagdating sa kids plot dot com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Minsan, noong unang panahon, sa isang maliit na bayan na tinatawag na Springville, may nakatirang isang matapang na batang lalaki na nagngangalang Ethan. Ethan, mahilig sa mga kwentong bago matulog, lalo na ang tungkol sa mahiwagang lupain at magigiting na bayani. Isang gabi, bilang siya nakahiga sa kama kasama ang kanyang paboritong teddy bear, si Mister Snuggles, ang nanay ni Ethan ay nagsabi sa kanya ng isang espesyal na kwento tungkol sa isang enchanted forest. Sa kwento, natuklasan ni Ethan ang isang mahiwagang mapa na nakatago sa loob ng matanda ng kanyang ina. Aklat. Ipinangako ng mapa na dadalhin siya sa enchanted forest, kung saan ang mga engkanto, unicorn, at nag-uusap. Nabuhay ang mga hayop. Tuwang-tuwa, nagpasya si Ethan na sundan ang mapa at tuklasin ang mahiwagang mundong ito. Bilang Ethan at si Mister Snuggles ay nagsimula sa kanilang pakikipagsapalaran, napadpad sila sa isang malikot na nagsasalitang ardilya. Pinangalan ng Sammy. Naging gabay nila si Sammy at dinala sila sa mas malalim na kaakit-akit na kagubatan, kung saan sila nakatagpo ng mga makukulay na ibon, kumikinang na mga paru-paro, at magiliw na mga nilalang sa kakahuyan. Ang kanilang paglalakbay. Dinala sila sa gitna ng kagubatan, kung saan nakilala nila ang matalino at mabait na reyna ng diwata na si Luna. Siya, ipinaliwanag niya na ang kagubatan ay nanganganib na mawala ang mahika nito, at kailangan niya ang tulong ni Ethan upang mailigtas ito. Si Ethan, puno ng kagitingan, ay tinanggap ang kahilingan ng Fairy Queen at naghanda para sa isang epikong pakikipagsapalaran upang kunin ang nawawalang Crystal of Wishes. Upang maabot ang Crystal of Wishes, kinailangan ni Ethan na harapin ang isang makapangyarihan dragon na nagngangalang Drake. Sa patnubay ng Fairy Queen at sa matalinong mga mungkahi ni Sammy, si Ethan matagumpay na nakumpleto ang isang serye ng mga hamon at nakuha ang paggalang ni Drake. Ang dragon, hinawakan ng ang katapangan ni Ethan, nagpasyang sumali sa kanilang team at tulungan sila sa kanilang misyon. Magkasama, ang matapang. Naglakbay ang mga kasama sa Crystal Caverns, kung saan nakatago ang Crystal of Wishes. Pagkatapos pagtagumpayan ang mga mapanlinlang na bitag at paglutas ng mga sinaunang palaisipan, sa wakas ay nakuha ni Ethan ang kristal. Bilang siya, hinawakan niya ito sa kanyang mga kamay, gumawa siya ng isang taos-pusong pagnanais na ang Enchanted Forest ay umunlad magpakailanman. Sa natapos ang kanilang misyon, nagpaalam si Ethan at ang kanyang mga bagong kaibigan sa Enchanted Forest. Nagpasalamat si Fairy Queen Luna kay Ethan sa kanyang katapangan at binigyan siya ng isang mahiwagang binhi. Sabi niya sa kanya na sa tuwing kailangan niya ng kaunting mahika sa kanyang buhay, ang kailangan lang niyang gawin ay magtanim ng binhi at Naniniwala sa kapangyarihan nito. Umuwi si Ethan, nakadama ng tagumpay at kagalakan. Habang siya ay inaanod. Pagkakatulog, niyakap niya ng mahigpit ang kanyang teddy bear at bumulong, at ko, salamat, Mister Snuggles, sa pagsali sa mahiwagang pakikipagsapalaran na ito, at ko, sa mga panaginip na puno ng mga engkantadong kagubatan, diwata, at mga dragon. Alam ni Ethan na pahahalagahan niya ang kwentong ito bago matulog. Wakas!